Ulit na. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay ano, ay babasahin natin to ngayon. So ayan po. So ito guys, oh. Ayan, ayan po guys. So ang nakabasa po dito guys ay ano, person, person name is Dave Angelo L. Ongaco. I'm fifteen years old brother. Born October three, two thousand eight, one decade and five years. March twelve, two thousand twenty-four. Okay, ito naman. seven more months before my birthday on October three, two thousand twenty-four. So ayan po. So medyo pitong buwan pa bago ako mag-birthday sa October three, two thousand twenty-four. So ayan po. Ayan po yung ano, binasa ko. Ayan po. So ulitin natin. Person name is Dave Angelo Elongaco. I'm fifteen years old brother. Born October three, two thousand eight, one decade and five years. March twelve, two thousand twenty-four. seven more months before my birthday on October three, two thousand twenty-four. So ayan po. So medyo marunong na ako magbasa ng English. So ayan po, ito po. Ito po yung sinulat ko sa papel. Ayan po. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi ko yung updated sa susunod kong video na in-upload. So medyo matagal-tagal pa yung birthday ko, mga pitong buwan pa. So ayan po, kasi March twelve, two thousand twenty-four. So ayan po, mga October three, two thousand twenty-four pa ako magbe-birthday. Magsi sixteen years old na ako sa October three next year. Kasi ako ay fifteen pa lang, one decade and five years pa lang yung ako. So ayan po. Bye!